Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at mapapaiyak sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na hindi kayo okay sa isa't isa at palagi na lang kayong nag-aaway dalawa at ngayon ay wala kayong kibuan at hindi na kayo nag-uusap na dalawa. Kaya gusto mo na ikaw ay maalala niya at siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo. Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang sa ganon makapag-usap kayong dalawa at ikaw ay maalala niya. Gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya o di kaya kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pagkatitigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, iisipin mo siya. At pagkatapos, habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, ay ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Ikaw ay mababalisa at mapapaiyak sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Dapat ikaw lamang mag-isa kung gagawa ka ng ritual at dapat wala talagang nakakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at gawin ito isang beses sa isang araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At pagkatapos mong magawa itong ritual ay paniguradong siya ay mababalisa at mapapaiyak sa kakaisip sa'yo. Pwede mo rin gawin itong ritual lalong-lalo na kung talagang hindi na siya nagpaparamdam o tumatawag sa'yo. Gawin mo lamang ang ganitong pamamaraan basta magtiwala ka lang. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.